Ayan, sa isang puno, 4 na piraso ang ating na ani. Yan, 4 ulit. Yan, o tingnan o. <laughs> Ang laki, ang haba. Sariwang-sariwa ng mga talong. Bagong ani. Ang pinakamaligaya sa lahat na mararamdaman mo kapag nakaani ka ng sariwang gulay na sarili mong tanim. Hello mga kaplantito, kaplantita. Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung papaano ako nagtanim ng aking mga talong. Sa simula, ang lugar na ito ay aking linis. Gilid ng kalsada. And then, nilinis ko yan, binaliktad ko ang lupa. Ang sa ilalim, pinaibabaw. Gumawa ako ng mga butas, natataniman ko ng talong. Pagkatapos malagyan ko ng butas, mga ganun kahaba, halos mga isang roller, no? Tapos, malaking paso, parang isang malaking paso na nagtatanim ka sa paso. Then, nilagyan ko yan, ang ilalim niya ng mga hinalo kong mga lupa at mga fertilizer ko. Carabao manure ang ginamit ko. And then, dahon ng acacia, rice hull, at saka rice hull, no? At saka carbonized rice hull. Then, hinalo ko yon sa lupa nito bago ko taniman ng punla. Ayan na po sila. Pag maraming bunga dahil sa mga fertilizer na nilagay ko. At nagtataka sila papaano ko napabunga ng marami. Sa simula kasi, ang talong inaakyatan ng mga insekto. Yung mga dahon sa ibaba, niyan, yung mga unang dahon at mga pangalawang dahon na sumasayad sa puno ng talong, kailangan natin itong putulin. Kasi yun ang kinakapitan ng mga langgam, umaakyat dito sila sa taas. Kaya kailangan tanggalin natin ang mga unang mga dahon na halos sumasayad sa lupa. And then, lalagyan mo ng fertilizer ulit pagkatapos ng mga isang buwan o 3 weeks lang in time ay lalagyan natin siya ng carabao manure. Huhukayan natin siya sa paligid ng ating mga talong, hindi dikit sa puno ha, sa gilid nito. Hukayan natin at diyan natin ilalagay ang carabao manure. Tatakpan natin yon at didiligan. Yon ay kanyang fertilizer. Organic po, fertilizer. So sa ngayon, ay dahil magulang na ay husto na sa gulang ang ating mga talong, ay aanihin na po natin. Actually, marami na akong naani dito. Kaya lang sa ngayon, dumami pa lalo nung na-harvest ko. So atin na yun siyang aanihin na. Ayan, sa isang puno, 4 na piraso ang ating na-ani. Yan, 4 ulit. Tingnan po ninyo, sariwang sariwa. Manamis-namis ito. At makakatiyak ka na masustansya ang gulay na ginugulay mo sa pagkainan mo sapagkat organic na organic, sarili mong tanim. Alaga lang ang kailangan. TLC, Tender Loving Care. Ang laki! Ang haba! Yan! O, tingnan o! <laughs> Oh. Dami. Another malaki. Ang laki, ang haba. Yan. Ang lulusog. Puno ang aking basket tray. Tingnan ninyo ang aking naani.
Marami, napuno ko. Alam niyo ang pag-aalaga ng talong, isa pang tips. Pagkatapos natin siyang maanihan at mawala na yung lahat ng mga talbos na niyan, hindi na siya mamumunga, halos natutuyo na at halos namamatay na ang mga sanga niya. Atin siyang puputulin sa baba. Dito, magkakaroon siya ng usbong panibago. And then, lalagyan natin siya ulit ng fertilizer sa gilid. Hukayan ulit natin yung bagong usbong dyan o tal na nanalbos dyan ay bigla na namang lulubo o lalaki at mamumunga ng marami. Ganun lang ang talong, alam ninyo, tumatagal ng 2 taon ang talong kapag naalagaan ninyo. Basta hindi babahain, ay hindi mamamatay ang talong. Mapapakinabangan mo siya ng matagal. Ayan po, sariwang-sariwa ng mga talong. Bagong ani. So kung may ilang puno ka, kung may 10 puno ka, araw-araw, pwede kang magtorta ng talong, pwede kang magsigang ng talong, at kung ano pang luto ng talong. So yan ang talong ko. So bibilangin natin kung ilan lahat ang natin na ani. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 piraso. 19 piraso ang talong na naani natin ngayon. 19 pirasong talong. So mayroon pa akong pamasko sa aking mga anak, pangturta nila pag umuwi sila kasi ngayon ay Pasko. Kaya may pasalubong ay may igugulay sila pagdating nila sa bahay. Nag-harvest lang yan sila dito pag pumunta sila. Inuuwi nila mga pechay, kung anong mga pananim na nandito, mga papaya, ayun. Nakakatulong ka na sa pamilya mo, nakakabawas ka pa sa gastos ng pamilya. Nakakatipid ka kasi hindi ka na pupunta sa palengke. Ay magha-harvest ka na lang. May kasabihan ako na sipag at tiyaga ang puhunan ko sa aking paghahalaman at makakaiwas ka sa mga stress at saka mga kalungkutan mo pag nakakita ka na namumulaklak na ang mga halaman mo. Lalo na kapag ka nag-harvest. Ang pinakamaligaya sa lahat na mararamdaman mo kapag nakaani ka ng sariwang gulay na sarili mong tanim. So mga kaplantito, kaplantita, Kayo rin po ay pwedeng magtanim kahit saan, basta may lupa, taniman nyo para mayroon kayong aanihin. So mga kaplantito, kaplantita, huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin po kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!